Wala po kami mga gamit, wala po kami damit, wala po kami higaan.
Bali, itong bahay na to, Nicole, talaga nakikituloy lang kayo dito.
Opo.
Kailan pa kayo dito?
Nung ano lang,
Dal- dalawang araw pa lang po kami dito.
Ang dalawang araw pa lang. Tapos nabanggit mo sa akin kanina, wala kang mga damit.
wala po.
Wala po.
Tapos wala rin kayong higaan. Ayan, higaan nila.
Wala din po damit yung baby ko eh.
Oh. Saan kayo natutulog dito, Nicole?
Dito lang po.
Nakikisingit lang kayo sa kanila dyan.
Opo.
Ayan mga kababayan, oh, ah, nandito tayo ngayon sa Mercury. Kasi dito sinabi ni, ano, ni Nicole na dito ko sila hanapin ko sakasakali na papasyalan ko sila.
Mm-mm. Wait lang, wait lang.
Ayan, oh. Ayan, dito tayo sa gilid. May daan kasi papunta doon sa loob. Baka sakali nandyan sila nakatira. Ayan, pasok tayo dito sa loob. Ayan, sa gilid ng Mercury. Tayo papunta sa looban. At hanapin natin yung bahay ni Nicole. Ayan mga kababayan, no? At may nakapagturo sa akin na dito daw nakatira sila Nicole. Tao po! Tao po! Nicole? Dito daw sila nakikitira. Ay, yun si Nicole, oh. Tuloy ako, be.
Po.
Oh. Sino tong batang isa?
Kapatid ko po.
Kapatid mo? Pwede tumuloy, be?
Opo.
Ano to bahay niyo, be?
Hindi po, nakikitira lang po kami.
Ah, nakikitira lang kayo. Ito pala yung sinasabi mong bahay.
Opo.
Um, patingin nga ako ng baby mo dito sa maliwanag. Gising, oh. Oh, diba? Ang ganda po ng baby niya. Oh, ang ganda ng baby si Angelita eh.
<laughs> Ito po yung lola ko, malabo po mata.
Um, ito si Lola niya, oh.
Hindi na po siya nakakakikita.
Si Nanay. Hello, Nay. Magandang hapon po.
Magandang hapon rin po.
Nay, ako yung ano, vlogger na nakatagpo kay Nicole.
O na rin, kayo po yung nagsalita sa cellphone?
Opo, ako po yung tumulong sa kanilang mag-ina nung gabi na namali mo sila doon sa kasal. Nabanggit nga po niya na may problema.
Nakakaaninag po ako, kaya lang po kailangan na lang talaga po po.
Kailangan po siya operahan.
Eh,
Operahan na lang.
Kaila...
nakikita mo ako. Ano itsura ko?
Medyo po, nakaitim po kayong damit.
Tapos, mukha, yung mukha ko.
Hindi ko makikita po ang mukha niyo eh.
Hindi niyo makikita?
Hindi po masyado siya na...
<laughs> Hindi niyo masyado nakikita.
Opo.
Oh, tapos nabanggit ni Nicole na yun nga may problema daw kayo sa mata.
Gusto ko pong makakita po, naawa po ako sa apo ko eh.
Opo, at marami naman nagme-message na na meron silang nire-recommenda para may makatulong sa inyo.
Gusto ko po, sabi ko nga gusto ko magpa wala naman po kaming pera. Siya ako nagpapakain, eh nahiya ko sa manugang ko. Eh madalang naman po magsweldo yung manugang ko kasi baw na rin po sa utang.
Opo. Bali, ilang taon na kayo, Nay?
sixty-two na po ako.
sixty-two. Ano pong pangalan niyo?
Florencia Vargas po, letter P po.
Si Nanay Florencia. No, Nay, no. Bali, itong apo niyo, Nay, nung gabi na natagpuan ko sila, itong mag-ina, naawa ako sa kanila.
Kung kayo tatanungin ko na, gaano ba kabuting ano, apo, apo niyo na po ba siya? Apo si Nicole?
Ako nagpaaral nung sa po nag-ilang taon po yan. Ang hanap buhay ko dati ho, nagtitinda po ako sa, sa bayan po, ng mga palamig, ng mga soft drinks o sigarilyo.
Oh.
Doon ko siya binuhos sa pag, ano, pag-aaral ho.
Yun nga po. Tapos,
Kulang na nga lang po mag-graduation niyan. Di ako tinulungan ng nanay po niyan.
ano po bang nangyari na sa mga magulang ni Nicole? Bakit napunta po siya sa inyo?
Ano po yan? Nabigyan po ng rugby.
Ah, yun pala yung naging dahilan. Tapos nakulong po yung mag-asawa.
Opo. Opo.
Kaya pala kayo na ang nagpalaki kay Nicole.
Oo, ako na.
Pero si Nicole Nay, hindi ba nagbibigay bata?
Hindi po. Yung pinagagalitan ko po nga yan eh. Sabi ko, kung hanggang kaya mo malimos, mamalimos ka. Kaya mo yan, huwag kang humingi ng, ng sustento sa asawa mo dahil binubog ka naman.
Kaya nga po, at nabanggit rin niya yung ginawang masama ng asawa niya.
Ano po yan? Sa totoo lang po, kinalaman po namin yung apat pong kaso niya ng bubog ng asawa. Dik po, tapos niyambaan po ako ng kutsilyo niyan.
Grabe no.
Tapos kulang pa yung kutsilyo niya nagsiyabu. Kaya ako nakabattle po sa barangay sa amin po yan.
Kaya nga po no. Oh, ayan si Nicole oh.
Kaya sabi ko kay Nicole, mamili ka kung asawa mo o ako, sampung asawa makakakuha ka isang lola, hindi. Miski murahin ka ng nanay mo, pinagtatanggol kita. Sabi ko nga sa anak niya, sa nanay niya, wala kang kwentang magulang.
Kaya nga po.
Biro mo, nagpasarap ka, siya naghirap.
Kaya nga, Nay, no. Tsaka hindi rin natin masisisi si Nicole kung bakit nangyari sa kanya yan.
Opo.
Tulad niyan, kapabayaan talaga ng magulang niya ang nangyari sa kanya.
Opo. Kung tutusin po, mabuhay pa pa nanay niya. Nandun po sa amin nanay niya, inaway ko po.
Pero wala pong pakialam na sa kanila.
Hindi po siya iniintindi.
Hindi na.
Kanina nga akala ko nga sasampalin. Sabi ko, wala kang karapatan manakit yan. Dapat obligasyon mo yan. Apo mo yan. Ako, apo ko lang sa talampaka yan dahil apo ko na ito.
Opo.
Wala. Pa
Bali, nung simula nung nagkaroon ng problema yung paningin nyo na hindi nyo na si Nicole na ano.
hindi ko na po na.
Pero anong ano po, gaano po kahirap na nagkaganyan yung kalagayan nyo?
Ngayon lang po itong ano to, itong lang mag... Maa, dapat po doon ko pa pinatingin to eh. Wala nga po akong kasama eh.
Hmm.
Hindi niya po mapabayaan yung anak niya.
Pero,
Medyo yung malinaw pa ang mata ko, maiging maigi na oh. Napapaliguan ko ang bata, napapalitan ko ng pampers.
hmm, bali naalagaan nyo rin pala yung apo nyo.
Oo, naalagaan ko yan. Napapaliguan ko pa nga ho yan eh. Ako ang nagpapaligo dyan.
Pero, malay mo, Nay, di ba? May mabuting taong tumulong.
Sabi ko doon sa may amin, may ano daw, may chance daw po, may pag-asa akong, may pag-asa akong mata mo.
May pag-asa pa yan, Nay.
Kasi nakakaaninag naman po ako eh. Oh.
Oo, huwag ka mawalan ng pag-asa, ha?
Kaya nga po ako lagi po nagdadasal sa Diyos eh.
Mm-mm.
Sana bigyan ako ng linaw ng mata at ng ganda. Sana ang pagpira sa akin. Ay, harap na hirapan na po ako, na ano na ako sa apo ko na aawa na po ako dito.
Kaya nga, mabuting lola rin yung lola mo, Nicole, no?
Awang ako. Awang-awa po ako nito.
Kaya pala na yung pagmamahal niyo sa kanya, sinusuklian din ni Nicole ng pagmamahal din.
Oo, kasi oh, pag may project ko yan sa eskwelahan, doon ko hugutin sa tindahan ko, nak, ano ba project mo? Lola, ito, bibili natin. Sabi ko, sabi mo sa teacher mo, kinabukasan na kasi mag-iipon pa ho kami. Kasi may kalaban po ako sa tindahan, di naman ako pwede makipag-away ho doon. Dahil dikit-dikit ho kaming tindahan doon. Kasi sabi mo sa teacher mo, antay-antay na lang. Kaya nga nag-graduation niya, wala akong toga. Kala ko tutulungan ako ng nanay niya, hindi rin no.
Mm.
Kaya sinabitan ko na lang po ng medalya yan. Kaya nga po dito.
Wawa naman, no? Opo. Ito si Nicole, oh. Bali, Nicole, ito pala si lola mo, no? Nakausap ko na si lola mo. Ayan, at na, mahal na mahal ka niya. Nararamdaman ko yung pagmamahal ni lola mo sa inyong mag-ina. Para sa iyo ba, Nicole, gaano ka sakit sa iyo na si lola mo nagkaganyan?
Sobra po. Ano po kasi po, wala na po siya, hindi na po siya nakakita. Gusto ko po pagamot siya. Sana po tulungan nila po ako. Naawa na po ako kay Lola. Lagi po siya naiyak.
Nakakaawa si lola mo, pero huwag kayong mawala ng pag-asa, be. May awa si God at maraming tao na nagme-message na pwede nilang ano, maaaring matulungan si lola mo, ha? Kaya ang hangad ko lang sa inyo, magtiwala kayo sa amin at sa mga tao na talagang hangad na tulungan kayo. O, tulad niyan, buti natagpuan kita, Nicole. Marami ang humanga sa'yo. Sabihin man natin yung iba, medyo nababash ka, pero mas lamang pa rin yung awa ng tao sa'yo dahil napakabuti mong ina at ginagawa mo ang lahat para sa anak mo. Kaya 'di ba sabi ko nga sa'yo, pahalagahan mo be kung ano man yung mga blessings na darating sa yung, sa inyong mag-ina. Ah, kasi ayun yung mas ano importante, yung pahalagahan natin yung mga tulong na ibinapaabot ng ibang tao. 'Di ba? Kasi doon mas matutuwa sila sa'yo. Hindi tulad ng iba na hindi nagpapahalaga. Kasi syempre, yung mga tulong na binibigay ng mga tao, be, pinaghihirapan din nila yun. Syempre, kailangan pag tinulong sa'yo, kailangan pahalagahan mo, di ba? Kasi para kahit papaano, mapapawi yung pagod nila, di ba, sa ibinigay nilang tulong para sa inyong mag-ina. Ayan yung baby ni, ano, yung baby ni Nicole Malikat. Ay, ang ganda talaga ng baby na yan.
Ayaw na nga po namin tanggapin yung sustento ng tatay niya eh.
Ang ganda.
Ay pinipilit ko kami. Sabi ko, huwag ka nang tumanggap. Ay,
Pero, Nay, andito po ako, no, ay ipapaalam ko sa inyo si Nicole na willing po ba kayo na tulungan ko siya? Tutulungan ko po kayo.
oo nga.
Nanay, no, sana po ano, pahintulutan niyo ako na bigyan ko kayo ng tulong. At syempre, yung mga kababayan natin na gusto rin magpaabot ng tulong para sa inyo at sa mag-ina, no. Sana po pahintulutan niyo kami at sana magtiwala kayo sa amin, Nay, ha? Mabuti po kaming tao, ang hangad namin makatulong sa mga katulad po niyo.
Po si Nicole, tsaka kayo, matulungan namin kayo. Sa ngayon, Nicole, may, kaya pumunta dito, be, meron kaming ipapaabot sa iyo. No, may nagpaabot kasi sa iyo ng, ano, sabi niya, ipamili daw ng kailangan ni baby mo. Ayan si Ma'am Amanda C. Ayan, nagpaabot ng one nine forty-five at si Ma'am C B, three hundred pesos. Bali, two thousand two hundred forty-five. Tapos ito yung pinamili natin. Oh. Ayan yung pinamili natin. Ito yung resibo, be. Oh. Nasa one seven sixty-four fifty. Ayan. O, bali, meron ka pang four eighty na ano, sukli. Mm-hmm. Paso yung kamay. Labas mo muna. Ayan, oh, may biscuit, be. Tapos diaper ni baby, gatas. Ayan, vitamins, Nicole. Wipe. Para may magamit yung anak mo, si Angelita. Ano, ano? Ito, ilabas mo ah. Ano yan? Yung, ano to, oh, may polvo, be, pabango, oil, yung pang shampoo ni baby. Tapos yung, ano ba ito? Oh, yan, be, button buds, tsaka may ano, feeding bottle si, ano to, si Angelita. Tapos yung panlinis ng kupon. Tapos ito yung resibo. Nicole, oh, bali ito yung resibo, be. Meron kang four hundred eighty pa. O, gagawin ko ng one thousand para may pambili-bili ulit kayo ng ulam ni Lola mo. Ah, o, anong gusto mong sabihin sa mga tao na handang tumulong sa inyo?
Salamat po nagbigay po sa, sa amin po. Tinulungan niyo po kami.
Ayun lang yung masasabi ko sa'yo, Nicole, ha. Lahat ng tulong, kung ano man yung matatanggap mo, pahalagahan mo, be. Ha, at lagi ka magpe-pray, lagi ka magpasalamat sa mga blessings, maliit man o malaki. Pagpasalamat mo lagi kay God kasi siya yung nagbibigay ng mga tao na talagang karapat-dapat na tumulong sa inyo. Ah, at ayan po, mga kababayan, no, ang update kay Nicole. At sana mas marami pang tao yung makatulong sa kanya. At syempre kay Lola ni Nicole, sana matulungan din natin si Nanay. Dahil malaking bagay si Nanay at talagang siya yung makakatulong kay Nicole. Siya yung nagsilbing magulang sa kanya. Kaya sana matulungan din po natin. At ayan po, mga kababayan, no, maraming salamat po and God bless po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye, baby. Bye-bye. Ayan po, God bless po, God bless.